Yo! Andito ako sa sagingan. Maghahanap ako ng saging. Ayun, oh, saging. Pero hindi pa siya. Maliit pa. Ayan, malapit na to. Ayan, saging. Malapit na to. One week kukunin kita. Hala, may bumagsak. Mm, pwede na ba to? Sayang naman. Yehey! Ah, di ba? Nakakuha ko saging.
Ayan, kambing ang nakinabang, mura pa doon.
Nakain ba niya?
Yun na. Yun, susumpak luhot, libo mo. Pag kinain.
Ngain.
May tumubong pakwan sa likod namin. Ayan, oh, may bunga na siya. Pwede na kaya yan? Pwede na siguro yan. Kunin ko na. Ayan, may maliit pa. Dalawa, isa, dalawa.
Wow! Tingnan mo, oh. Kulay ano? Ano ito kulay? Parang ano?
Parang orange na pinaghalong dilaw na may, ewan kung anong kulay yan. Ano po, matamis? Sarap, no?
Asan na yung taga-video ko? Pa! Videoan mo ako!
Okay na.
Di makikita nakatungtong pa yun.
Gas bunga. Wala na.
Mm.
Nilalasa.
Masarap.
Ito, ang dami. Isa lang yan. Oh.